Naranasan mo na bang makitang mapahiya ang isang introvert sa harap ng marami at ni hindi sila nagsalita? Walang sigaw, walang pagpatol, tahimik lang. Yung klase ng katahimikan na parang may multong dumaan. At mapapaisip ka na lang, bakit parang hindi siya naapektuhan? Heto ang twist. Hindi katulad ng iba ang paraan ng pagre-react ng mga taong introvert. Sa likod ng tahimik na panlabas, may unos ng lihim na reaksyong hindi mo kailanman makikita. At tandaan mo, hindi palaging pagsuko ang ibig sabihin ng katahimikan. Minsan, ito ay strategy. Sa video na ito ay bubuksan natin ang misteryo. Aalamin natin ang mga ginagawa ng mga introvert kapag napahiya sila sa harap ng maraming tao. Number one. Tumatahimik ang mga introvert pero nagsisimulang i-memorize ang lahat. Kapag napahiya ang isang introvert sa harap ng maraming tao, ang reaksyon nila ay madalas katahimikang sobrang kontrolado na akala mo wala lang. Pero ang katahimikan na yon, hindi yun pagsuko. Yun ay diskarte. Habang ang ibang mga tao ay nakikita lang ang kanilang walang emosyon na mukha o mugtong na mga mata, may mas matinding nangyayari sa loob. Parang nagiging kamera ang isip ng mga introvert. Nire-record ang buong eksena. Hindi lang nila narinig ang sinabi, kinopya nila ito. Word for word. Kasama ang tono, ang paraan ng pagkakasabi, kung sino ang unang tumawa, sino ang umiwas ng tingin, at sino ang mga nanahimik. Sa labas, parang walang reaksyon, pero sa loob, hyperactive ang isip nila. Pinoproseso ang bawat layer ng mga emosyonal na impormasyon. Hindi ito simpleng overthinking. Ito ay emotional survival. Gumagawa sila ng psychic blueprint ng buong pangyayari para pag-aralan mamaya. Hindi tulad ng mga extrovert na agad-agad sumasagot, ang mga introvert ay nagpoproseso muna sa loob. Dahil alam nilang ang tunay na harm ay hindi lang sa mismong salita, kundi sa kung anong ipinapakita ng salitang yon tungkol sa taong nagsabi. Ang tahimik nilang mukha, yan ang katahimikan bago ang isang psychological storm. Number two, nire-replay ito ng mga introvert mula sa labimpitong iba't ibang anggulo. Sa loob ng ilang araw, o minsan pa nga ay ilang linggo, patuloy na nire-replay ng mga introvert sa isip nila ang mga nangyari. Hindi para saktan ang sarili, kundi para pag-aralan ito. Inire-rewind nila, zino-zoom in, ini-slow motion, in-advance nila ang eksena sa isip. Binabalikan ang sarili nilang reaksyon. Iniisip kung ano ang mas mainam sanang nasabi at sinusuri ang motibo ng taong nagpahiya sa kanila.
Bawat replay ay may layunin. Aksidente ba yon? O isang pinong pangiinsulto na binalot sa biro? Isa ba yung power play na itinago sa ngiti? Ang mga introvert ay likas na may emotional x-ray vision. Hindi lang sila basta nasaktan. Iniisa-isa nila kung paano at bakit sila nasaktan. Para silang mga investigador, hindi biktima. Pinag-iisipan nilang mabuti ang mga timing, tono, pati mga ekspresyon ng mga nakapaligid. At hindi ito basta overthinking. Isa itong subconscious na paraan ng pagprotekta sa sarili. Dahil kapag naintindihan na nila kung bakit ito nangyari, may sandata na sila sa susunod. Para sa mga introvert, hindi agad nawawala ang kahihiyan. Unti-unti itong nagiging karunungan at hindi nila minamadali ang prosesong yon. Number three, ang emotional detachment ng mga introvert na walang warning. Walang paalala, walang away, walang mag-usap muna tayo. Ang meron lang ay katahimikan. Kapag napahiya sa harap ng iba ang isang introvert, may tahimik na shutdown na nagsisimula sa loob nila. Sa una, halos hindi ito napapansin. Naroroon pa rin sila, magalang pa rin, baka ngumiti pa nga. Pero may isang bagay na nawala na. At kung marunong kang makiramdam, mararamdaman mo ito. Nawala na ang emosyonal na init nila. Mabagal buksan ng mga introvert ang sarili nila sa iba. Kaya kapag binuksan nila ito at ginantihan mo sila ng kahihiyan sa publiko, mabilis at hindi na nababalik ang emosyonal na paglayo. Yung dating totoo nilang tawa, naging formal na small talk na lang. Yung tingin nila dati, na buo, malalim, totoo, ngayon ay saglit at defensive na. Hindi mo na sila tunay na kausap. Kausap mo na ang isang version nila na unti-unting nagsasara ng pinto. Isa-isa sa ilalim ng kanilang katahimikan. At ang pinaka nakakilabot, hindi mo na malalaman kung aling pinto ang tuluyan na nilang isinara. Dahil ang mga introvert ay hindi gumagawa ng mga eksena sa kanilang paglayo. Ginagawa nila ito nang hindi mo namamalayan. Tahimik nilang pinapatay ang koneksyon ng may dignidad, walang gulo. At sa oras na maramdaman mong ang layo na nila, huli na. Hindi mo na sila maririnig kahit sumigaw ka pa. Number four, tahimik na babaguhin ng mga introvert ang script nang hindi mo napapansin. Ang mga introvert ay mga likas na psychological editors. Kapag napahiya sila sa publiko, hindi sila biglang lalayo o magwawala. Pero magsisimula silang baguhin ang script ng relasyon ninyong dalawa. Dahan-dahan, walang ingay. Hindi mo man mapansin sa salita, mararamdaman mo sa enerhiya. Biglang may filter na ang bawat usapan. Pinipili na nila ang bawat salita ng may precision. Nawala na ang dati mong kilalang magaan kausap. Yung pagiging bukas nila, pinalitan na ng maingat at sukat na tono.
Ang taong dati mong kausap ng buong buo, ngayon ay version two point zero na, controlled, minimalist, walang emosyon na lalagpas. Hindi ka nila puputulin, pero puputulin nila ang enerhiya na ibinibigay sa'yo. Pwede ka pa rin kausapin, pero di mo na mararamdaman ang lalim. Mapapansin mo na lang na mas mabagal na sila sumagot, umiiwas na sa mga personal na usapan. Naroon sila pero parang may manipis na salamin sa pagitan ninyo. Ito ang tahimik na pagbabago, ang spiritual na paglayo, ang muling pagdidisenyo kung paano ka nila haharapin. Hindi ito para gumanti, ito ay para protektahan ng sarili. Para sa mga introvert, ang kapayapaan ng loob ay mas mahalaga kaysa sa anumang koneksyong nakakabawas lang dito. At sa sandaling maisulat na nila ang bagong script, hindi mo na mababalikan ang luma. Wala na yon sa sirkulasyon. Number five, oobserbahan ng mga introvert kung natural kang magsusorry o kung napipilitan ka lang. Hindi basta-basta nagko-confront ang mga introvert. Hindi sila mahilig sa gulo, pero lagi silang nakamasid. Kapag napahiya sila dahil sa'yo, tahimik ka nilang oobserbahan. Gusto nilang makita kung alam mo ba ang ginawa mong mali, ikaw ba mismo ang magbabanggit nun, o magpapanggap ka na parang walang nangyari, umaasang lilipas na lang. Ito ang tahimik na pagsusulit, at dito nakasalalay kung may lugar ka pa ba sa mundo nila. Ang isang taus-pusong paghingi ng tawad na hindi hiningi ay pwedeng muling buksan ang pinto ng koneksyon. Pero kung humingi ka lang ng sorry dahil kinumpronta ka, isasara nila ang pintong yon at ila-lock pa. Dahil para sa mga introvert, mas mahalaga ang emosyonal na pagkamulat kaysa sa salitang sorry. Mas nirerespeto nila ang mga taong marunong makaramdam ng nasaktan kahit walang nagsabi. Ang hinahanap nila ay likas na empathy, hindi scripted na pagsisisi. Kapag hindi mo in-acknowledge ang sakit na naidulot mo, iisipin nilang hindi mo talaga sila naiintindihan. At ang mga introvert ay hindi nagbibigay ng emosyon sa mga taong hindi marunong makaramdam sa kanila. Ang pananahimik nila habang inoobserbahan ka ay hindi pag-iwas. Isa itong emotional cross-examination. Hindi sila naghihintay na i-comfort mo sila. Pinagpapasyahan na nila kung kasama ka pa ba sa hinaharap nila. At kapag bumagsak ka sa tahimik nilang pagsusulit, oo, mapapatawad ka pa nila, pero hinding-hindi ka na muling makakapasok sa lalim ng mundo nila. Number six, hindi mo makikita kung gaano kalalim ang sugat sa isang introvert. Makikita mong tumatawa sila, para bang okay lang, para bang wala lang. Pero sa loob, ang mga introvert ay duguan sa mga sugat na hindi kayang makita ng iba.
Hindi nila ipinapakita ang emosyonal na sugat nila sa publiko. Pinoproseso nila ito sa mga santuario ng katahimikan. Kaya para sa mga hindi marunong tumingin ng malalim, parang wala lang ito. Kalmado sila sa labas, pero may bagyong umiikot sa loob. Bakit? Dahil para sa mga introvert, ang emosyonal na lalim ay sagrado. Hindi ito ibinabalandra sa kahit sino. Umiiyak sila sa likod ng mga pinto. Nagsusulat ng mga liham na hindi kailanman ipapadala. Nakatingin sa kisame sa gitna ng gabi. Ibinubulong ang galit na hindi nila kayang ilabas. Totoo ang pinsala, pero tahimik nila itong pinagluluksa. Ang kahihiyan sa publiko ay parang blade na humihiwa sa kanilang tiwala sa sarili. Pero hinding-hindi nila ibibigay sa nakasakit ang kasiyahan na makitang nasaktan sila. Bitbit nila ito na parang isang lihim na seremonyas. At sa pagdaan ng mga panahon, binabago sila nito. Ginagawang mas malayo, mas bantay sarado, mas mapili. Kaya kung iniisip mong naka-move on na sila dahil ngumiti na sila ulit, lubos mong hindi sila naiintindihan. Ang katahimikan nila ay hindi palatandaan ng kapatawaran. Ito ay containment. Isa itong tahimik na pagdadala ng sakit sa paraang hindi kailanman hihiling ng simpatya. Number seven, tahimik na binabago ng mga introvert ang power dynamic. Walang ingay, walang babala. Ang mga introvert ay hindi gumaganti. Nagre-recalibrate sila. Kapag ipinahiya sila sa harap ng iba, hindi sila naghahanap ng pantapat. Sa halip, tahimik nilang inaalis ang emosyonal na kapangyarihan ng taong yon sa kanilang mundo. Sa mismong sandaling yon, may nag-click sa isip nila. Hindi ka na makakaapekto sa akin. At ang realization na yon ay revolusyonaryo. Hindi nila titignan ang taong yon bilang dapat nilang ma-impress. Sa halip, parang case study na ito sa kanilang paningin. Pinagmamasdan nila ang mga patterns, mga kahinaan, at mga pagpapanggap nito. Hindi para siraan, kundi bilang anyo ng psychological self-defense. At sa pagbabagong yon, lahat nag-iiba. Yung taong dating may lugar sa respeto nila, ngayon ay bahagi na lang ng background noise. Naroon pero wala ng saysay. Hindi sumisigaw ang mga introvert para bawiin ang kanilang kapangyarihan. Binabawi nila ito sa pamamagitan ng pagtatanggal ng reverence. At kapag nareset na ang power dynamic, pwede ka pa rin nilang kausapin, pero may distansya na. Hindi ka nakapantay sa emosyonal na entablado. Nasa kabilang panig ka na lang ng salamin. Naririnig ka pa rin, pero wala ka ng hawak sa puso nila.
Number eight, tahimik na ine-elevate ng mga introvert ang kanilang sarili sa pamamagitan ng reinvention. Ang isang bagay na tila sugat para sa iba ay nagiging trigger ng pagbabago para sa mga introvert. Kapag napahiya sila sa harap ng iba, hindi sila naghahanap ng ganti, ngunit nagsisimula silang muling likhain ang sarili nila. Ginagawa nilang gasolina ang sakit, hindi sa maingay o dramatikong paraan, kundi sa mga tahimik na ritual ng kanilang pag-iisa. Magsisimula silang magbasa, maglakad ng may ibang tindig, magdamit ng mas may intensyon. Pinapolish nila ang pananalita, ang postura, pati ang pakikipag-usap sa sarili. At ang pagbabagong ito ay hindi para may patunayan sa iba. Ito ay pag-angkin muli ng halaga sa sarili. Ang mga introvert ay hindi ipinaparada ang kanilang transformation. Isinusuot nila ito, dahan-dahan, tahimik, unti-unting nagle-level up hanggang sa hindi mo na sila makilala. At baka nga hindi mo na malink ang glow up nila sa insidenteng yon. Pero sila, alam nila. Ang kahihiyan ang naging mitya. Ang kirot ang naging dahilan kung bakit sila umangat. Malayo sa dating pagkakakilala mo sa kanila. At sa oras na mapansin mong nagbago na sila, kaharap mo na ang isang taong hindi na naghahanap ng iyong pagsang-ayon. Yan ang glow up ng mga introvert. Tahimik, eksakto, at hindi na maibabalik sa dati. Number nine, pipiliin ng mga introvert na wag nang ibigay ang ilang bahagi ng sarili nila sa'yo kailanman. Kahit magpatuloy pa ang relasyon, kahit magtawanan pa kayo, kahit magkasama pa sa mga lakad, yung version nila na napahiya mo, wala na yon. Yung vulnerability na dati nilang ibinabahagi sa'yo, permanente na nilang isinara. Ang mga introvert ay matinding tagapangalaga ng emosyonal na mundo. At kapag may isang taong nagkamaling ipahiya o baliwalain ito sa harap ng iba, tahimik silang nagtatayo ng mga panloob na boundaries, mga lihim na pader na walang ibang makakakita. Maaaring pakiramdam mo ay malapit ka pa rin sa kanila, pero may ilang pinto na hindi mo na kailanman mabubuksan. Kausap ka pa rin nila, nakangiti, pero wala na ang lalim. Yung mga kwento na dati nilang ibinabahagi, hindi na muling mababanggit. Yung mga pangarap na minsang sinabi nila sa'yo, natahimik na. Hindi ito paghihiganti. Ito ay emotional filtering. May isang bagay kang nabasag na sagrado, at ngayon, ang nakikisalamuha sa'yo ay ang kanilang protektadong version. At gaano man katagal ang lumipas, gaano man kasinsin ang paghingi mo ng tawad, hindi na nila bubuksan ang isinarang bahagi na yon. Dahil kapag umatras na ang mga introvert sa kanilang emotional fortress, hindi nila ito nilalagyan ng karatulang welcome back. Nilalagyan nila ito ng mga boundaries.
At number ten, habang buhay natatandaan ng mga introvert kahit patawarin ka pa nila. Mahaba ang emotional memory ng mga introvert. Kaya nilang mag-move on, kaya ka rin nilang patawarin, pero hinding-hindi nila makakalimutan kung paano nila ito naramdaman. Mananatiling buhay ang sandaling yon, parang timestamp sa kanilang emosyonal na kasaysayan. Yung lamig, yung hiya, yung pagkakababa, yung tawa ng mga tao, yung pakiramdam na gusto na lang nilang maglaho, nakatago ang mga alaala na yon. Hindi dahil sa galit, kundi dahil ang mga introvert ay likas na malalim. At ang malalalim na mga karanasan, lalo na ang mga masasakit, ay nagiiwan ng permanenteng bakas sa kanilang kalooban. Maaring nakalimutan mo na, pero sila, naaalala pa rin ang bawat detalye. At balang araw, magtataka ka kung bakit tila lumayo sila, kung bakit parang may pagitan na, kung bakit magalang pa rin sila pero cold na. At kapag natanong mo sa sarili mong, may nagawa ba akong mali? Tandaan mo ito, hindi ka nila pinarurusahan. Pinoprotektahan lang nila ang sarili nila mula sa pakiramdam na yon. Dahil yung sandaling ipinahiya mo sila, hindi yun natapos sa kwarto na yon. Sumama yon pauwi. Sumama yon sa paghubog ng kung sino na sila ngayon. Ang mga introvert ay hindi sumasabog. Sila ay umuusbong. Hindi sila sumisigaw. Tahimik silang lumalayo. Hindi sila naghihiganti. Sila ay umaangat. Kapag ipinahiya sa harap ng iba, ang mga introvert ay hindi basta-basta guguho sa paningin ng lahat. Gumuguho sila ng palihim at muling bumabangon bilang isang taong hindi mo na kayang abutin. At sa oras na mapagtanto mong wala na yung dating sila, huli na ang lahat. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay Naninga Monares. Sabi niya, legit, minsan may event kaming pinuntahan. After pumasok sa isang ganapan, uupo lang ako, tahimik sa pwesto. Maya-maya, ayun na. Hindi mo alam bakit napansin ka nila, sabay pakilala. Ganun po kasi ako, tahimik na uupo. Pero once na nabasa ko na lahat sa paligid, tas simulan nila ako kausapin, dama ko yung iba ang intensyon sa akin at mabuti. Eh ako lang tong sige pakiramdaman mo sila. At ang nakakaloka, madalas napagselosan ako sa event. Kasi nga po, nalapit at nagpapakilala sila. Iba din kasi ako manamit. Wapake, pasyonistang feeling lang. Truth, dami ko talaga nahahambing sa talakayan mo, Sir A P. More power po. Sabi naman ni Roga Yakmaan, bilang isang introvert, naglalakad na may kumpiyansa, bawat galaw ay dinumero. Wala sa mga introvert ang magpasikat, pero ang aura ay nakakaagaw pansin talaga. Thanks po, sir. At ayon naman kay Sabotahe Rap Vlog, dahilan kung bakit insecure ang mga beta sa mga introverted alpha, sigma.
At shoutout kay Nice Ever, Gunpla Addict, Quirino Malto, Manika Ayak, The King, Little Juby, Emma Villanueva, Arky Vlogs, Pelikulang Pinoy, Annalyn Granada, Carlo Marcos, Pilipinas Update, Dennis Aransanso, R J Mera, Jola Short Video, Ramlat, Pax Tumulak, Kalayaan Kapayapaan, Rodolfo Jacinto, Mark Sular, Kati, at kay Arky Takot. Maraming salamat po sa panunood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakaka-subscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba kung bakit may taglay na sexy, powerful aura ang paglalakad ng mga introvert? Panoorin mo sa video na to.